Isinalaysay ni Pablo ang kanyang gawain. Kaya Haring Agripa, sinunod ko po ang pangitain na ipinakita sa akin mula sa langit. Ang una kong ginawa ay nangaral ako sa Damascus at pagkatapos ay sa Jerusalem. Mula sa Jerusalem, inikot ko ang buong Judea at pinuntahan ko rin ang mga hindi Hudyo. Pinangaralan ko sila na dapat silang magsisi sa kanilang kasalanan at lumapit sa Diyos at ipakita nila sa pamamagitan ng kanilang mga gawa na sila'y totoong nagsisisi. Yan po ang dahilan kung bakit hinuli ako ng mga Hudyo roon sa templo at tinangkang patayin. Pero tinulungan ako ng Diyos hanggang sa araw na ito. Kaya narito ako ngayon para sabihin sa lahat, sa mga kilalang tao o hindi, ang sinabi noon ng mga propeta at ni Moises na mangyayari, na ang Kristo ay dapat magdusa at mamatay, at unang mabubuhay mula sa kamatayan upang magbigay ng liwanag sa mga Hudyo at sa mga hindi Hudyo. Habang nagsasalita pa si Pablo, sumigaw si Festus, "Pablo, naloloko ka na yata! Sinira na ng labis mong karunungan ang ulo mo." Sumagot si Pablo, "Kagalang-galang na Festus, hindi po ako naloloko. Totoo ang sinasabi ko at matino ang pag-iisip ko. Ang mga bagay na ito ay alam ni Haring Agripa, kaya hindi ako natatakot magsalita sa kanya. Nasisiguro kong alam niya talaga ang mga bagay na ito, dahil ang mga ito'y hindi nangyari sa lihim lang. Haring Agripa, naniniwala po ba kayo sa mga sinasabi ng mga propeta? Alam kong naniniwala kayo." Sumagot si Agripa, "Baka ang akala mo'y madali mo akong mahihikayat na maging Kristiyano." Sumagot si Pablo, "Ang kahilingan ko sa Diyos, mangyari man ito agad o hindi, ay hindi lang po kayo, kundi ang lahat ding nakikinig sa akin ngayon ay maging Kristiyano tulad ko, maliban sa aking pagiging bilanggo." Pagkatapos tumayo ang hari, ang gobernador, si Bernice at ang lahat ng mga kasama nilang nakaupo roon. Nang lumabas sila, sinabi nila sa isa't isa, "Wala namang ginawang anuman ang taong iyon para hatulan ng kamatayan o ibilanggo." Sinabi ni Agripa kay Festus, "Kung hindi lang niya inilapit sa emperador ang kaso niya, maaari na sana siyang palayain."